Namahagi ng EdukAhon Kits ang Department of Education sa mga mag-aaral sa Masbate na lubhang naapektuhan ng Bagyong Opong. Kabilang sa mga nahatiran nito ang Jose Zorbito Senior Elementary School at Masbate National Comprehensive High School na parehong nakatanggap ng tiglimampung EdukAhon Kits, habang pitumpu't lima naman ang naibahagi sa Agatona Aban Abas Elementary School. Ilan sa laman nito ay school supplies, modules at hygiene kits.
Meron din tayong binigay na additional na one hundred thousand sa Masbate Province, one hundred thousand sa Masbate City para sa pagbili ng tinatawag natin na EdukAhon.
Sinisikap din ng ahensya na madagdagan pa ang ipapamahaging EdukAhon Kits para sa iba pang paaralan na naapektuhan ng Bagyong Opong.
Uh, sa mga kasamahan kong uh, guro, uh, school head, officials ng DepEd Masbate City at Masbate Province, at tayo po ay nakikisama sa inyong kalungkutan na dinaanan kayo ng malakas na bagyo at maraming nasirang gamit. Uh, ito po ay, uh, ang DepEd naman po ay gumagawa ng paraan para kayo ay matulungan. Kahit papaano, meron na tayong may mga initial release na, na amount para sa inyong paaralan, although that is not enough.
Samantala, kamakailan lamang ay inilunsad ng DepEd Bicol ang Project Pagbangon na layon pa ring makatulong sa mga apektadong mag-aaral. Bukas ang ahensya sa mga nais magpaabot ng donasyon gaya ng cash, damit, kumot, pagkain, school supplies, hygiene kits at iba pang mga essential needs. Maaaring dalhin ang mga donasyon sa H R D D N E A P Region five na matatagpuan sa kanilang pangrehiyonal na opisina sa Rawis, Legazpi City o sa mga designated drop box. Sa nais magbigay ng cash donations, maaaring makipag-ugnayan sa mga numerong makikita sa inyong screen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elle Yanzon.